Guys, welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na muli tayo ng ating pananghalian for today. Okay guys, keep on watching. Yan guys, at dating gawin, nakasalang na muli ang ating kawali. At meron na rin siyang oil. At mainit na rin yung oil kaya pwede na tayong magsimulang mag-isa. Yan, una nating igisa ay garlic. Yan. Isunod na natin ang onion. Yan, matapos natin mag-isa ng garlic and onion, isunod naman natin igisa ang chicken.
Ayun naman, titimplahan ko na siya ng paminta. Yan. And then, maglalagay na rin ako ng salt. Yan guys, maglalagay naman ako ngayon ng soy sauce. And then, maglalagay ako ng konting water. Yan. Yan guys, chicken natin. Yan. Konting minuto pa. Mga 10 minutes pa. Yan, chicken ko uli. Yan. After 10 minutes, okay na itong ating chicken. Malambot na siya. Ngayon naman guys, lalagyan ko siya ng vegetable. Siyempre, importante ang vegetable, di ba? Ito, kangkong. Pinalambot ko muna yung chicken kasi madali lang naman nating lutuin itong kangkong. Malanta lang siya, okay na, di ba? Yan. Yummy! Simpleng ulam, pero masarap, di ba? Yan, chicken uli natin. Yun. Malanta na ating kangkong. Wow. Sarap nito guys.
Ito na guys, ang finished product ng aking adobong manok. Ay, adobong kangkong na may manok pala. Yan. Adobong kangkong na may manok. Finished product na to at ready to serve ma. Ano ba yan? <laughs> At ready to serve na para sa aming lunch for today. Sorry guys ah. Nagkakamali. Tao lang. Katapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And God bless to us. Happy Saturday!